Nag-iisa tayo ngayon dito sa parking. Sobrang aga pa kasi dahil tayo nga po ay umattend ng isang fun run event. Anyway, ang pag-uusapan natin mga utol is yung literal na paano mo ba talaga mapapabalik o sabihin na nga po nating magsisi ang ex mo sa nangyaring breakup ninyo. Alam natin by nature na ang tao ay didepende dun sa emotional support or strength na mararamdaman mo. Pero kung halimbawang kayo nga po ay manghihina, yung sinasabi nga nila na bigyan mo ng wounds or pain or sufferings ang ex mo, doon niya marirealize mga utol. Kaya kung iisipin natin mabuti, bakit tayo tumututok dun sa mga privilege na sabihin na nga po natin hindi na dapat natin binibigay dahil kayo nga po ay hiwalay na. For example, yung pag-message niya sa'yo, dapat hindi natin yung nire-replyan, di ba? Let's say tumatawag siya sa'yo. The question is, bakit pa rin natin sinasagot? Kung halimbawang siya po ay nagpapasama, gustong may makadate at pinoprovide mo to, ina-accommodate mo to, natural mga utol, binibigyan po natin siya ng satisfaction. Eh sinasabi ko nga po na yung satisfaction na yon, alam natin na it orchestrates emotional strength. Ngayon, pagka halimbawang ganun ka-strong ang ex mo, hindi hindi siya babalik sa'yo o hindi niya marirealize yung mga bagay-bagay na gusto natin maparealize sa kanya. Kailangan po niya maramdaman yung consequence mga utol. Literally, kailangan pong maging weak ang ex mo. Kaya kung tatanungin mo ko ngayong araw na to kung ano ang dapat mong gawin kung halimbawa gusto mo siyang ibalik, kailangan mo mag-focus dun sa point na siya po ay maging weak. Isipin natin yung mga bagay. Sabi ko nga kanina, WC mga utol, weak, beyond your control. Yung mga bagay na kaya mong kontrolin, mag-focus ka dun sa mga bagay na kaya mong kontrolin para maging weak siya. Let's say for example, hindi ka nga po nagre-reply, hindi mo siya sinasamahan, pinapakita mo technically na kayo nga po ay going strong. Pinapakita mo at pinaparinig mo sa mga kaibigan niya, mga common friends ninyo, na talagang nakarecover ka na and emotionally stable ka na. Yung mga bagay na yun, mga utol, alam naman po natin na yun na medyo magpapahina sa kanya or maglalagay nga po ng curiosity. Doon tayo dapat mag-focus habang tayo nga po ay nagfo-focus to sa development natin. Doon babalik ang ex natin, hindi doon sa point na paano ko ba siya mako-convince mga utol. Ako na po magsasabi sa inyo, hindi mo siya mako-convince ng ganun-ganun lang. Dahil sabi ko nga sa mga coaching session ko, papasok or mararamdaman ng ex mo yung tinatawag na non-approval period or non-acceptance stage mga utol. Ito yung mga panahon na gusto niyang patunayan, gusto niyang panindigan, at gusto niyang iparamdam ay pakita sa mga tao na tama siya, hindi siya mali. Lahat tayo mga utol by nature ay may ganyang ugali. Kahit sa pakikipagkaibigan, negosyo, pakikitungo, at lalong-lalo na nga po sa pakikipagrelasyon. Kaya hindi tayo dapat lumalapit doon, nagbebeg o nakikiusap sa kanya habang siya po ay nandito sa ganitong period. Mag-focus po tayo doon sa weak points na pwede nating magawa para ito po ay mangyari sa kanya. And then development, yung dalawang bagay na yan at yung letter C nga po na control mga utol, yan ang magpapabalik sa ex mo. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV.
I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at siyempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Punta muna ako doon. Takbo muna tayo.